Hi guys! So for today's video, meron tayong itatry na instant kinis. Ito, gustong gusto ng mga Pilipino na pumuti agad sila tapos kuminis. Ngayon, itatry ko to sa <laughs> asawa ko kung may epekto ba. Instant to. Di ba yung iba kapag gumagamit 10 times whitening agad? Ito, 100 times kinis ka agad. Instant paglagay mo. Ito yung ginagamit ko at ito yung sikreto. Ayan, yung asawa ko, bilad yun sa araw everyday, kaya sobrang <laughs> itim. Ngayon, kailangan natin to at ito. Kailangan natin lagyan muna nito. Panoorin nyo to guys kasi kailangan nyo tong malaman. Sekreto to ng mga instant gustong pumuti agad. Lalagay na natin. Ito yung unang step na kailangan gawin. Panoorin nyo to guys kasi kailangan nyo itong malaman para pumuti at kuminis ang inyong face lock. Papakinisin natin to. Ayan. Step 2. Ito, ang sikreto. Ito yung pinakasikreto. Kailangan nating buksan at ilagay sa mukha. Ayan. Hintay lang natin guys kasi hindi agad ito i-epekto pagkalagay. Kailangan natin i-rub. Ilang second lang naman kailangan. Huwag na, parang sobra na yung lagay natin. Pwede na yan. Kalat na lang natin to. Ayan. Guys, tingnan nyo guys. Kikinis to agad. 100 times kinis, instant kinis. Ito lang ha. Ayan. Ang gawin natin, patuyuin muna natin. Ito na guys yung face reveal ng ating 100% instant kinis at puti. In 1, 2, 3! Tcharan! <laughs> Sobrang kinis. O, diba? Instant super kinis. <laughs> O, diba? Alagang filter. <laughs> Alagang filter. <laughs>